Hello, magandang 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 umaga po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers po. Ngayon po, syempre, ang mga alas 11 ng umaga talaga mga taga-subaybay natin dyan ay talaga namang nakatutok na, no? Kaya eto na po, hindi na po namin kayo patatagalin pa ng pag-aantay. Kunin mo na mga masuswerte mga numero abroad po at Pilipinas. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo?
Ayun, oh.
Okay, mga kalaki, at syempre ang daming mga masusugid nating mga manonood dyan. Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na, umpisahan natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 21, number 27, number 33, number 14, number 56, number 18, number 29, number 44, number 17 at number 62. At syempre, eto na po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 23, number 27, number 38, number 40, number 41, number 43. At syempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 19, number 24, number 26, number 36, number 16, at number 18 at number 10. At syempre mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 5, number 17, number 22, number 14, number 8, at number 11. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 7, number 5, number 5, number 1 at number 3. Okay mga kalaki, at syempre ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 20, number 24, number 15, number 26 at number 19. At syempre mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Syempre isusunod na po natin ang Pilipinas. Ito po ang mga lucky numbers ng 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga price at sana isa ka sa palarin. Okay mga kalaki, eto na, pero bago natin ibigay yan, syempre sa mga followers natin na masusugid dyan, Hanapin lamang po kami sa Facebook. Ayan, hanapin po kami sa Facebook, yung mga legit na account po. Hanapin po ang Red Parunquin. Ayan po, at syempre po meron tayong 315,000 followers at meron po tayong second account, Red Parunquin din, na merong 50,000 followers po na naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay 16,200 followers at meron din po tayong TikTok. Red Parunquin din po, meron pong 417,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na pwede niyo pong i-follow para po sa ganon, mabigyan po namin kayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong inaabangan at gustong gusto nyo. Make sure po sa mga magpapamember po, dapat po makausap nyo po ako, sasali po sa private consultation para legit po na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, halika na. Ituloy na natin ang pamamigay ng mga lucky numbers para po sa Pilipinas. Napakalalaki talaga ng mga prices ngayon, ano? Sobrang lalaki po ng mga price. Sana po isa po sa atin talaga ang manalo po at sana palarin po tayo ngayong ber months. Okay, so mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong umaga. Ito na po ang 642. Kakaloka talaga. Sana po ako rin, tatayarin ako mamaya, tatayarin ako po. Okay, ito na po ang 6-digit lucky number 642. Ang 642 mo ay number 4, number 17, number 19, number 28, number 16 at number 31. Ayan mga kalaki, di ba? At syempre isunod na po natin ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 31, number 36, number 37, number 42, number 33, at number 18. At syempre isunod na po natin ang 649. Ang 6-digit lucky number 649 mo ay number 12, number 27, number 38, number 42, number 45, at number 47. At ito na po ang 6-digit lucky numbers 655. Ang 655 mo ay number 19, number 10, number 23, number 27, number 16, at number 22. Ayan mga kalaki, isa na lang ang 6-digit lucky number 658. Naku po, ito yata yung malaki ang price ngayon, ano. At syempre po, bago po natin ibigay yan mga kalaki, congratulations po sa mga past winners natin past week. At sana ikaw naman ang manalo ngayon this week. Okay mga kalaki, eto na po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 18, number 40, number 39, number 26, number 17, at number 22.
Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong umaga ng alas 11. Takbo na sa suki yung outlet. Maya-maya, dapat po mag-lunch muna kayo. At ingat-ingat mga kalaki ha. Pabago-bago po ang panahon. Uulan na araw, ulan na araw. Masama pong magkasakit. Mahirap magkasakit pag wala tayong hawak na pera. At syempre mga kalaki, eto na po ang mga paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, wow, sa Forest Lake po ng San Jose City Memorial Park. Shout out po kay Vincent Cunanan. Ayan po, yung magulo po yan, napakagulo po ng followers natin ay si Vincent Cunanan po tsaka si Ariel. Ayan, shout out po sa inyo. At syempre, maraming maraming salamat po kay, ayan, hello po kay Sir, batiin ko kay Sir Chan at tsaka kay, hello po, kay Ma'am Lynn. Ayan, at syempre, tsaka kay, naku, nakalimutan ko yung best friend kong isa. Nakalimutan ko yung best friend kong pangalan ng isa. Hayaan mo na yan. <laughs> Eto po mga kalaki, good luck po. At sana po, manalo po kayo, manalo, manalo, manalo ngayon pong Ber months, okay? At eto na po tayo mga kalaki. Ipapakita po natin yung mga nagpapa-shoutout. Para legit. Ayan po yung nagpapa-shoutout to. Ayan po yung mga nagpapa-shoutout po. Ayan po sila. O kaway ka naman, Sir Vincent. Ayan po mga kalaki at good luck.